So welcome to my YouTube channel. Good morning guys. So nandito na tayo sa Cebu. So ayan, makikita niyo yung pier. Umatras ang barko para makadaong sa pier. Ayan. So ayan guys. Balik na tayo sa ating trabaho rito sa ano, sa Cebu guys. So ayan. Mga crew sa Ukalyong barko. So ayan ang rampa na yan, yun. Yun ang doon siya magsampa. Ayan, oh, hapit na. Lapit na, oh. Ayan. So makikita mo maghahagis ng giya, ayan, oh, giya. Ayan. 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 Paspas. Ayan na. Yun na. Nandun na sa mga tao yan. Ayan. Mga bantay sa pier. Ayan pa isa. Ayan. Ayan. Ang daming giya. Ang dami palang giya to. Gi. Oh, ayan na. Yan ang gila ng ano, lubid. OPC. Ayan. Kapit na guys, ayan oh, kapit na. Ano pa isa? Ang area ng hagdan. So ayan. Hinahatak ng mga tripulante sa pier yung PC galing ng barko. Tatali nila dun sa bollard. Bollard ng pier. Yan. Nakapasok na. Yan. So ayan ang pier ng Cebu rito. Yan, mga barko din, oh.
Ayan ang hagdan, may area na. Dito sa kabila, ayan. Ang ganda ng kuan, oh, adlaw, oh, araw. So, ayan. Hinahanda na yung dalawang kuan, hagdanan. Saka ito sa kabila. <coughs> So, malapit na, oh. Kaso lang talagang maniobra talaga ang barko para makadunggo sa ano, kadaong sa pier na yan. So, ayan. Mga 20 meters pa. Yan ang kapitan. Nagsasalita sa mga tao niya, sa mga crew. So, ayan. Talagang mabilis tong barko na sinakyan namin. Kasi kung minsan may ibang barko na assign sa Iloilo, medyo mabagal. Umalis dun sa Iloilo, pag ibang barko alas 7, pagdating dito alas 9 ng umaga. So, ang bagal, pero ito, umalis kami doon alas 7, nakarating kami rito ng Cebu mag-alas 6 pa. So, talagang malaki ang diferensya sa ibang barko nila. So, ayan. Diyan na nakahilera pa yung ibang Ukalyong. Ukalyong, ayan, fishing line. Mamayang gabi naman naalis, mga alas 7. Kung saan-saan sa sulok ng Pilipinas yan. Puntahan ng mga barko ni Kukalyong. So, ayan. So, thank you guys. Lagi lang tayo mag-iingat sa gawain natin araw-araw and lalong-lalo na dyan sa mga OFW. Good morning sa inyo lahat dyan. Lagi lang tayo mag-iingat sa ating gawain o sa Panginoon. So, ayan. Paki-support na lang sa maliit kong YouTube channel. Paki-like, paki-share, and paki-follow na rin sa YouTube channel ko, Roger Demandar. Yan. Dito sa kabila, mayroon din, no, nakaparada na barko ni Ukalyong. Kukalyong, ayan. Kabilaan to eh. So, ayan ang mga empleyado sa, ano, sa pier.
So thank you guys and good morning. Bye bye.